Sa halagang two thousand plus lang, meron ka ng bundle na iPhone, Android phone, tablet, at meron din sila ditong laptop na nagkakahalaga lang ng three thousand nine hundred ninety-nine pesos. May kasama na po siyang mouse at yung kanyang laptop pouch. At hindi lang po yan guys, no? Meron din sila ditong mga iba't ibang klase ng appliances tulad po ng mga uh, non-inverter, inverter na front load at top load washing machine. Sa mga naghahanap naman po ng mga smart T V, ayan, makikita nyo po, naglalaki natin mga T V dito, mga speakers, at iba pang mga home appliances. At nandito nga pala tayo ngayon sa Mandaluyong na kung saan matatagpuan ang Bodega ni Suki. Siyempre, mga bagsak presyong gadgets, appliances, at iba pang mga gamit sa bahay. So tara, kausapin natin si Miss Yumi. Saan ba tayo matatagpuan, Miss Yumi?
Ayan, matatagpuan po kami sa four two six A Bulalacao Street, Barangay Plainview, Mandaluyong City. At pwede nyo din po kami i-Waze, Bodega ni Suki.
Tara, pasok tayo sa loob, samahan nyo kami. So, anong oras ba kayo nag-open dito?
Nag-open po kami, sir, simula nine A M hanggang eight P M po ng gabi. Then, everyday po, meron po, um, open po si Bodega ni Suki.
Okay.
Miski holidays din po, open din po kami.
Oh, so araw-araw siya. So ano ba yung mga items na pwede mong i-recommend sa ating mga ka-savers?
Yes. Ayan, ang may re-recommend ko po sa inyong items, lalo na dito sa tablet, meron tayong tag two five nine nine.
Uy.
May mga, um, accessories na din siyang kasama, sir.
Okay, so ito isang set na po siya.
Yes po.
two thousand five hundred ninety-nine pesos lang siya.
Yes po, sir.
Oh, napakaganda, no? At saka hindi lang yan, napakarami pa. Pero may nakita ko mas mura dito eh. Ito, sa halagang one thousand nine hundred ninety-nine, may tablet ka na.
Yes, um, bale ito, sir, si, bago lang to sa atin.
Okay.
Um, one thousand nine hundred ninety-nine, may tablet na po.
So, ibig sabihin, mas mura to kaysa dun sa isa na yon.
Yung Vivo.
Pero unit lang.
Yes po.
Ito lang talaga siya.
Yes po, unit lang siya, wala siyang box.
Okay, so one thousand nine hundred ninety-nine guys, no? May kasama na rin charger, syempre.
Yes po.
Oh, so paunahan lang, limited stocks lang din ata ang available nito, di ba?
Yes.
At nakikita nyo naman mga ka-saver, syempre, napakarami natin iba't ibang klase ng mga gadgets, lalo na po yung mga cellphones na naka-bundle promo talaga dito sa Bodega ni Suki ngayon, no? So, start tayo dito sa mga tablet. Of course, may mga ano din tayo dito, yung mga smart smartwatch.
Smartwatch, yes.
Magkano yan? Smartwatch nyo?
Um, yung smartwatch po namin dito, sir, five hundred ninety-nine.
Oo.
And may seven lace na po siya for everyday use po.
Oo nga, no? For one week.
Yes.
Pwedeng iba-ibang mga strap, di ba?
Yes, one week. Lace, yes.
Yung lace, di ba? So, yan guys, ha? Hindi lang po yan. Of course, meron tayong mga buy one, take one dito na. Ano ba meron tayo yung iba pa mga buy one, take one?
Uh, meron din tayo dito, sir, buy one take one na speaker, three hundred forty-nine pesos.
Okay? three forty-nine.
Yes po. And then, yes po, may bago kaming speaker dito, sir.
Eto may bago tayo, oh. Hmm.
This is Hora, uh, Hora brand siya, six hundred forty-nine pesos lang siya.
Okay. Oh, sa pagkakaalam ko, parang nagre-range to ng sa one thousand five hundred sa, sa ano, sa, oh, yung S R P niya, sa online din, di ba?
S R P, um, yes. Yes po, ganun yung price niya.
Oo. At ito, mga pang-kids na mga ta-, uh, tablet, and then ito, mga pang-gaming.
Yes.
So, iba-iba, depende sa mapipili nila, no? At hindi lang yan, of course, yung ating mga uh, bundle promo na mga cellphones. Ano ba yung pinakamura natin dyan?
Ayan, ang pinakamura po natin dito na bundle cellphone, ito pong Vivo, um, Y ninety-five, two thousand five hundred Hindi lang po um, Android phone yung makukuha nyo. Meron pa rin po yan mga accessories.
Alright. So, may kasamang uh, earphone. Ano ba to?
Yes.
Ah, uh,
Um, cable, um, ano siya?
yung pampatibay ba ng cable para hindi masira agad?
Yes po. <laughs> Yes po.
Tama ba yan? Oo. And then ito naman,
Um, phone stand po siya.
phone stand. Oh, two five nine nine lang, oh, may cellphone ka na dito. O, di ba? So, uh, iba-iba kasi may two thousand nine hundred ninety-nine, ibang model naman yan.
Ibang brand, yes.
At ito nga, oh, pinakamura natin smartphones. Tama ba ako?
Yes po.
Nagkakahalaga lang ng three thousand seven hundred ninety-nine pesos.
Yes po.
Ilang gig na yan?
sixty-four gig of storage na po siya, sir. three seven nine nine lang.
Alright.
Then, hindi lang smartphone yung makukuha nila, kundi meron din si Bodega ni Suki na um, mga accessories na um, pinamimigay din.
Okay. Yun. O, di ba may mga ano pa tayo dito, oh. Uh, ganitong klase mga bundle, five thousand five hundred ninety-nine naman dito. O, di ba? Ano pa ba yung meron tayo dyan na pwede mong i-recommend sa kanila?
Ayan, marami tayo dito mga available bundles. Ito po, bagong dating po sa amin yung Tecno um, Spark twenty C. four eight nine nine lang po siya, one two eight storage na po.
Alright? So, kasama na rin to, lahat na to. Isang bundle na rin.
Yes po. Yes.
Grabe, napakaraming bundle dito ngayon, no? At talaga namang uh, magsasawa ka sa, sa sobrang daming mga choices na, yun nga, pwede mong pagpilian, di ba? May mga mini fan din tayo dyan, lalo-lalo na ngayon mag, ano, uh, sa summer, di ba mainit yung panahon?
Yes po, ma'am. Um, sa summer, yes. Yes po.
So, may mga mini fan tayo dyan. Tapos, lalo na yung ganitong klase.
Yes, may, yes, quality
Ito yung talagang quality na kilala sa social media, di ba?
brand. Yes po.
Yung mga ganitong klaseng mga, napakalakas daw niyan. Totoo ba talaga?
Yes po. Pwede natin i-testing, sir.
Pwede ba? Sige, sige.
Yes po, pwede.
Alam ko may malakas din ang ano niyan eh, yung tunog niyan, di ba?
Yung tunog niya kapag ano.
Oo. Oh, yan guys ha. Dito pinakamurang uh, presyo, magkano nyo uh, magkano yan dito?
Um, eto po, sir, two thousand five hundred ninety-nine po si Jisulife um, handheld fan.
Ayun. one hundred fan. At ito original.
Yes, original po siya.
Ayan. Ayun guys, oh, one hundred percent. Malama, malakas nga siya, no?
Yes, oh, sobrang lakas niya, sir.
Oh. Oh, di ba? So may mga ano tayo diyan, iba-ibang kulay.
Yes, may mga different sizes din po siya na pwede niyong pagpilian.
Oo. Oo. Alright, at hindi lang po yan ha. Guys, syempre, sa mga naghahanap dyan ng mga bundle na mga iPhone, marami tayong available dyan. Ito nga yung pinakamura na pinakita namin sa inyo kanina, nagkakahalaga lang ng two thousand four hundred ninety-nine pesos.
four hundred ninety-nine.
O, di ba?
Opo.
At ano ba yung meron pa tayo dyan?
Meron din po tayo ditong thirty-two gig um, iPhone six. Um, two thousand seven hundred ninety-nine pesos lang po siya, sir.
Okay. Okay, so iba naman ang storage nito, mas mataas.
Yes po. Mas mataas po yung storage niya.
Oo.
And then may mga available din tayong um, iPhone, hindi lang po iPhone six.
Mm-mm.
Meron din tayong iPhone thirteen, brand new po yan, brand new sealed.
Alright. Ayun. Okay.
And then may, uh, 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 may iPhone seven Plus din tayo, iPhone eight Plus, available din po yan dito sa Bodega ni Suki.
Oo. So may mga choice din pala, hindi lang siya talagang iPhone six na yung available, no?
Yes po.
So may mga ibang ano pa uh, model. Alright, at ito nga yung pinakamaganda nating uh, may offer sa kanilang mga laptop. Siyempre, maraming mga nagtatanong sa atin.
Yes.
So magkano ba yung pinakamagandang uh, uh, price na mai-offer mo sa kanila?
Ayan, meron tayong laptop dito. Um, this is Asus C one hundred V Chromebook laptop, three thousand nine hundred Lang po siya, sir.
Oo. Alright.
Plus, naka-touchscreen na din po yung laptop na to.
Uy! Touchscreen na yan.
Yes po, touchscreen na po yung laptop.
Wow.
Um, napakaganda po ng keyboard.
Okay.
Ayan, yung um, kanyang screen display po ay nasa ten point one inches na po.
Oo nga, no? At saka ang kagandahan dito talagang napaka-slim.
Yes.
No? At hindi lang yun. Touchscreen pa to, guys. Oh, ayun, oh. Napakalupit. Touchscreen na laptop sa halagang three thousand plus lang. Dito lang yan sa Bodega ni Suki, guys, no? At may kasama na siyang mouse.
Yes po, may kasama ng mouse and laptop bag.
Okay. So, hindi lang yan. Siyempre, ibang mga model. Meron tayo or uh, brand.
Yes, meron din po tayong Lenovo and tsaka N E C brand.
Okay. Alright.
Available din po yan sa Bodega ni Suki.
Okay.
Super low price lang nito, sir. three thousand nine hundred ninety-nine lang din po yung Lenovo brand namin dito.
Oo. Napakalupit, no? Around three thousand to five thousand pesos lang yung mga magagandang klase na laptop nila dito. At syempre, sa likod ko, may makikita kayo mga sapatos dyan, guys, no? Buy one, take one ba to?
Yes po, nakabuy.
Still.
Yes po.
Alright, still buy one, take one.
Um, yes.
And then, ano mga kasama niyan?
Um, kapag bumili kayo ng buy one take one shoes, meron din po kayong makukuha na two pairs of socks po.
Okay. Okay. So, dalawa din. Ang gaganda ng mga bagong design ngayon, no?
Yes po, dalawa.
O, di ba?
Yes, bagong design yan, sir.
Mga bagong design to, guys. At uh, may mga choice tayo dyan na mga sizes from ano ba yung pinakang ano natin?
Yes po. Um, sa, yes po, sa women size po, thirty-seven to forty, yung pinakamalaki.
Maliit hanggang pinakamalaki. Okay?
Dito naman po is forty-one to forty-five po ang available sizes.
Sa lalaki. Oo.
Yes po.
So, kumbaga, pang couple, pwede, pwede.
Yes, pwede po.
Mamili sila dito, no? Siyempre, may mga medyas pa tayong ibang mga ano dyan, mabibili.
Yes.
At mga naka-clearance sale na ninety-nine pesos lahat ng klase dito.
Yes po. Yes po. Lahat po yan, ninety-nine pesos lang.
Mm-hmm.
Any kind of, yes po, pang neck massager po siya.
Ito pang massage ba to? Alright. At ito naman, pang, uh, okay.
Um, parang craft table siya, sir. Pwede siyang paglaruan uh, ng mga bata.
Oo.
Ganun.
Okay, okay. Sige, sige. At ito naman, yung mga iba't ibang klase pa ng mga uh, assorted items na ninety-nine pesos lang din.
Yes. Assorted items talaga siya, sir. Yes po.
Oh, napakatindi nun, guys. At ito nga, sa kabilang side natin, makikita nyo may mga nag-check ng mga ibang items like yung mga, ano natin, na front load at top load washing machine. At may automatic din ba tayo ngayon?
I, um, wala po, sir.
Or wala?
Bali, ito po yung pinaka-ano natin.
Okay.
Um, yung nakikita natin sa mga laundry shop.
Okay.
This is full um, D C inverter.
Oo. Oo.
So, um, twelve kilogram available at saka eight kilogram po.
O, pakita nga natin. Oh, sa halagang ano lang, no, nineteen thousand. From sa mall, nasa twenty-seven thousand ang S R P, di ba?
Yes po.
So, ito ay inverter na at talagang pang ano, pang, kumbaga pang heavy duty na.
Yes po.
Oo. And then, may mas maliit naman, ito, fourteen thousand.
eight kilogram po siya, sir. That, yes po.
At ang kagandahan dito, di ba, inverter na?
Yes po. Inverter na po siya, sir.
Okay. So, may mga twin tab din tayo at saka may mga single tab.
Single tab.
O, yan, oh.
Available din po yan.
O, saktong-sakto. Siyempre, makakatulong sa paglalabada natin yan, di ba? O, oo, correct.
Napapadali ang labahin.
At ano pa ba yung mga appliances na pwede nating uh, ma-recommend sa kanila since na, siyempre, hindi lang mga washing, di ba? So, may mga available din tayo dyan, mga, uh,
Yes po. Ayan, meron din po tayo dito mga gas stove na available.
okay.
Meron din single burner and double burner. Ang pinaka low price po natin dito na gas stove is yung six hundred Nine pesos.
Okay. So six hundred ninety-nine pesos lang. Ito single tab.
Yes po. Um, yes po, single burner na po.
Ah, sorry. Single burner. Okay. Single burner, six hundred ninety-nine pesos. Same lang din dito. Magkaiba lang siya ng kulay.
Yes po, same. Yes.
Meron din tayong electric, no?
Yes, electric um, stove, available din yan.
Okay. Sa halagang
nine hundred ninety-nine pesos lang yan, sir.
mm-mm. At ito nga, mas mura to. Pero double burner na.
Yes po. nine hundred ninety-nine lang din po yan.
Mm-mm. nine hundred ninety-nine pesos, no? Ang lupit nun. At kung gusto niyo mas magandang klase, dito ka na. Kasi meron tayo ditong mga, ano eh, mga glass top, di ba?
Yes po.
Ayun, no? Tig two thousand plus lang. Ito, two thousand nine hundred ninety-nine pesos.
nine hundred ninety-nine.
At syempre, sa mga naghahanap ng mga pang ano natin, mga blender, di ba? Meron tayo dyang rice cooker, and then kettle. Ito, may available din sila dito. Pinakamura natin dyan, magkano?
Ayan, ang pinakamura po natin na electric kettle is four hundred ninety-nine pesos lang, sir.
Hmm.
Meron na silang initan.
Ito siya. Oo, oo, oo.
And then, yung sa blender naman natin, ang pinaka-low price niya is eight hundred ninety-nine pesos.
Okay, eight hundred ninety-nine pesos. And then, ito, may nakita tayong mas maliit dito na pot cooker.
Yes, pot cooker.
Kala ko rice cooker, napakaliit lang niya eh, no?
<laughs> Pwede, sir.
Oo.
Pwedeng lutuan, pwedeng rice cooker.
Ah, pwede rin ba to? Hmm. Alright. So, akala ko kasi, ano lang, pot cooker lang talaga siya. Ibig sabihin, multifunction na rin.
Parang, yes, multifunction din talaga.
Uy. At may mga ganitong mga design pa na magagandang klase, oh. Ito, this one is mga portable.
Yes po. Yes, portable rice cooker siya. Um, pwede din siyang lutuan, saingan. Ayan, mag-steam ka, pwedeng pwede po.
Oo. Pwede, pwede rin. Ayan guys, oh, ang daming mga function, <laughs> di ba? Oh, may steamer ng kasama.
Opo.
Alright? At hindi lang yan, ha. Syempre, mga T V.
Yes po, meron din pa.
Pero bago yung malalaki mo dyan, ito may mga nakita tayo mas maliit dito, eh, no?
Yes po, meron.
So this one is uh, three thousand eight hundred ninety-nine. And then, uh, dito sa kabilang side natin, sige, pakita natin. Parang feeling ko mas mura to eh. Ito ba yung pinakamura nyo? O same lang?
Yes po, si Astron. Um, Astron brand, eighteen inches, three thousand eight hundred ninety-nine.
Okay.
May kasama na po siyang Bodega ni Suki shirt, T V wall bracket, automatic umbrella, at saka Bluetooth speaker po.
Okay. Ah, pakita natin. Ito na pala yun.
Yes po.
Ayan siya. Oo, napakarami mga kasama niya guys, no? So imagine na three thousand eight hundred ninety-nine pesos. May umbrella, may t-shirt, may wall bracket, may Bluetooth speaker. Napakatindi. O, di ba? Pero kung hanap ko naman yung mga smart T V, yung mga naglalaking smart T V mo dyan, magkano ba yung offer mo dyan?
Ayan, meron po tayo ditong forty-three inches and then fifty inches Astron brand.
Pinakamalaki, fifty inches.
Ito po, fifty inches po.
Okay.
Um, nineteen thousand eight hundred ninety-nine pesos lang po siya.
From twenty-five thousand.
Yes po, down to nineteen thousand po siya.
Oo. So may mga kasama na rin siyang ano. Ano mga kasama niyan?
Rice cooker, Astron rice cooker, at saka T V wall bracket, sir.
Oh, may rice cooker pa to.
Yes po.
So habang nagsasaing si Mami, nanonood ng T V.
Yes.
Di ba? Napakaraming bundle na ino-offer nila dito ngayon. At syempre, meron tayo dito mga accessories, phone accessories, di ba?
Accessories, sir.
At yung mga, yung mga naka-buy one take one tayo dito.
Yes po. This is cable charging.
Okay.
Type C to Type C lang siya, sir. Naka-buy one take one na siya.
Ah.
two hundred forty-nine pesos.
Oh, at ito syempre, alam naman natin pagka ganitong brand. Kilalang-kilalang brand to, di ba?
Yes.
At alam natin yung presyo sa iba, di ba?
Yes.
So may mga iOS din tayo. Ayan, oh.
Yes po, meron din po.
Same price, two hundred forty-nine.
Yes po.
Ayan guys ha, mga naka-buy one take one. Of course, dito na yan sa Bodega ni Suki. At syempre, marami mga nagtatanong sa atin, paano ba tayo makag-ano dyan, uh, makakapag-avail? Kasi syempre, yung iba kasi malalayong lugar, di ba?
Yes po.
Luzon, Visayas, Mindanao, nagki-cater ba kayo ng C O D? Meron ba tayong uh, uh, makapag-order ba sila through sa inyong mga social media accounts like Facebook?
Online.
Paano ba? Sige, invite mo sila.
Ayan. Um, Hello po mga kasavers at sa mga kasuki natin dyan. Yes, we accept cash on delivery nationwide. Pero may mga specific product po tayo na dinideliver katulad po ng smartphones, tablet, laptops, at mga mini products natin dito.
Okay.
And then, um, cash on delivery, um, ina-accept po natin, pero nagpapa-down payment po tayo.
Okay. Pero pag mga big item like T V, pwede ba siya ipadala or paano?
Um, pag mga big item na po, sir, within Metro Manila, um, we accept uh, Lalamove po.
Lalamove.
Yes po.
Oo. Pero pagka outside Metro Manila na, hindi na, no?
Um, hindi na po. So, mga small lang talaga, sir, na dinideliver natin nationwide.
So, oo. So, pwede yan. For example, kung order ka ng, tulad doon, may, may iPhone tayo doon na, ano lang, two thousand plus lang, di ba?
four hundred, yes po.
four hundred plus.
Dinideliver natin siya nationwide. Um, yes po.
Ah, okay.
Um, yun po, katulad sa nabanggit kanina, smartphone, iPhone, uh, mga laptop, tablet, dinideliver po talaga natin yan.
Oo. I see.
Cash on delivery.
C O D.
Yes po, C O D po yun.
Oo.
And then, sir, nagpapa-down payment lang kami, sir, para po for reservation po ng product.
So, magkano naman yun kung possible?
Um, six hundred to eight hundred kasama na yung shipping fee doon.
Baka lupit nun, guys, ha? C O D, tumatanggap sila. So, maraming maraming salamat sa inyo lahat, mga kasavers, sa pagsama nyo sa amin dito sa Bodega ni Suki. Magkita-kita po ulit tayo sa susunod nating tour vlog.